Hello mga ka-food lovers! At nagpunta nga kami ng aking pamilya dito sa Biñan, Laguna upang pumila at tikman ang famous bibingka sa Galapong ni Chef R V Manabat. Hindi pa bukas ang pastry shop ni Chef R V ay talagang pumila na kami. Aba, mahirap na baka maubusan kami ng aming ipinuntang bibingka sa Galapong. At ito na nga ang Biñan's best homemade bibingka sa Galapong ni Chef R V Manabat. At tignan nyo naman sa texture, kitang-kita na solid at hindi tinipid sa ingredients, lalong-lalo na kung keso na lang ang pag-uusapan, keso siya best! At ito nga at atin ang tikman ang ipinagmamalaki ng Biñan. At syempre, isa to sa trademark ni Chef R V Manabat. Tara, samahan niyo na akong tikman ang bibingka sa Galapong ng Biñan. Oh my God! Talaga naman sadyang napakasarap ng bibingka sa Galapong ni Chef R V. This is really not your ordinary bibingka sa Galapong. Ay, talaga naman paulala ka sa sarap nito at sulit ang biyahe namin from Manila papunta ng Biñan, Laguna. Classic bibingka nga pala ang aming in-order pero marami rin siyang ibang mga viands. At ayan, at bumili nga kami ng dalawang box of four at isang box of six at ang iba pang mga pastries ni Chef R V. O, tignan nyo naman ang mga ngiti namin dito. Ngiting tagumpay dahil talaga namang sulit ang pagpunta kay Chef R V Manabat. At bumili rin nga pala kami ng pianono. Nako, right choice ang kinuha ng asawa ko dahil sadyang napakasarap ng pianono, ng ensaymada, ng crispy chili garlic at ng red velvet cake ni Casey. At syempre, hindi magpapatalo ang sarap ng cheese roll ni Chef R V ay talagang namang napakasarap, promise. Puntahan niyo si Chef R V sa Biñan, Laguna. Happy weekend mga good lovers!